Basta mga lodi, kung mapapansin nyo may alimokon sa aking likuran. Yan yung masyadong mabait. Kaya kung gumawa kayo ng pangati na alimokon, huwag yung masyadong pabaitin kasi sa tao lang pumapangati yan eh. Hindi sa sa kapwang alimokon. Kaya kaya ko siya linagay dito kasi hindi na siya magagamit pangati. Kasi wala na eh. Tao lang yung gusto niyang kasama, hindi si hindi yung mga ibon na alimokon. You know, masyado na siyang mabait. Hindi niya kilala yung mga kasama niyang alimokon. Kung sa tao, ano to, magaling sa tao, magaling kumampay ng tao. Ayun.